Oh, putol yung ulo nyo dyan eh. Bagay, maganda kung puro bunbunan lang siya. Ano na yun. Okay, pinag-aralan natin last week, yung sa Lumang Tipan, wala kayong makikita na nagsasabi na merong Satanas o demonyo the same as demonyo at Satanas sa Bagong Tipan. Ngayon, yung salitang, ay, pakibasa ka ng Isaiah 4:12. Isaiah 4:12. 14 pala, 14, sorry. Isaiah 14:12. <clears throat> Ano sabi sa Isaiah 14:12?
How you have fallen from heaven, O morning star, son of the dawn. You have been cast down to the earth, you prostrate among the nations.
Okay, isa-isahin natin itong Isaiah 14:12. Anong sabi doon? Una, may diniscuss na Morning Star. Ano pa? Yung Morning Star daw bumagsak, ano pang sabi? You have been cast down. Okay, pero ako may confession ako dito. May nagkamali ako dito ng Sunday. Eh. Itong tinutukoy dito, itong Isaiah 14:12 na ito, hanggang sa ngayon, magkuhan kayo ng Google, whatever, ang laging sasabihin nila sa inyo, ito daw Morning Star na ito ay si Lucifer fell and he became Satan. Yan yung sinasabi nila. Kaya ito na ngayon, from that on, long, long time ago, from the time, actually, ang nag-umpisa nitong ganitong theory ay si Jerome at saka si Origen. Hindi ito original na nasa katuruan ng Lumang Tipan kasi walang katuruan ng devil or Satan sa mga Hudyo. It only happened yung pagkakaroon ng ganitong definition doon sa tinatawag na intertestamental period noong pagitan ng Old Testament at saka ng New Testament for 400 years. Okay, now, yung tinutukoy dito, na bumagsak dito, no, yung you're like a more, ano sabi doon, you're like a, siya ba yung tinawag na morning star? Ano sabi doon? Pakibasa ng malakas na marinig ko.
O maningning na bituin sa umaga, anak ng bukang liwayway, bumagsak ka rin sa lupa at mahulog mula sa langit. Ikaw na nagpasuko sa mga bansa.
Okay. Ikaw na nagpasuko. Ibig sabihin, ito ay may personalidad. Yung tinutukoy dito sa Isaiah 14:12. May personality ito. Kaya sabi niya, ikaw na nagpasuko ng mga bansa. In reality, itong Isaiah 14:12 na ito ay nagkaroon ng katuparan doon sa Daniel chapter 5. Okay. Yung fulfillment niyan ay nagkaroon ng fulfillment yung Isaiah 14:12 niyan doon sa Daniel chapter 5. At doon sa Daniel chapter 5, doon, sino si Daniel? Hindi yung pamangkin ko. Di ba may Daniel tayo dito?
Bumibili ng tinapay.
Sino si Daniel? Tagabili ng tinapay. Okay. <laughs> Okay, sino si Daniel? Si Daniel ay isa sa mga anong gawain niya doon sa Babylonia? Siya ay naglingkod sa hari. Okay, si Daniel ay naglingkod sa hari. At noong kapanahunan ni Daniel, anong kaharian ang kanyang pinaglingkuran?
Babylon. Okay, ang Babylon ay pinamunuan ni Nebuchadnezzar, si Nabonidus at saka si Belshazzar. Tatlo itong namuno doon. Nagkamali ako nung Sunday sapagkat ang sinabi ko sa inyo, si Belshazzar ay pinarusahan ng Diyos sa 7 taon pagkatapos siya ay kumain ng damo parang hayop. Ano? Hindi yon si Belshazzar, yon ay si Nebuchadnezzar. Oh, si Nebuchadnezzar yon. At pagkatapos ng 7 taon, si Nebuchadnezzar ay nagsisi and he was restated doon sa kanyang sanity. Ang tinutukoy dito sa chapter 5 ay si Belshazzar. Si Belshazzar yung huling pinuno o hari ng Babylonia. At dito sa panahong ito, siya ay nilupig ng Medo-Persia. Okay? Nilupig siya. Ito na si Daniel. Dumating na ang may tinapay. Okay. So, ang tinutukoy ng Isaiah 4:12, after 200 years, okay? 200 taon ang nakalipas ay nagkaroon ng katuparan ang hula ni Isaiah. Okay? Yung hula ni Isaiah ay nagkaroon ng katuparan after 200 years sa kapanahunan ni Daniel, at ang tinutukoy ni Isaiah dito ay si Belshazzar. Dito, nandito yung nakita ni Belshazzar na merong nakasulat, o ni Daniel, na merong nakasulat sa dingding na Mene, mene, teke, parzain, parang ganon. At dito nanggaling yung kasabihan na tinimbang ka, ngunit kulang. Doon niya nanggaling. Yun ay panahon na kung saan si Belshazzar ay namatay o napatay doon nang pumasok ang Medo-Persia doon sa Babylon. Saan sila dumaan? Pinatay nila yung ilog. Kasi yung ilog nandoon sa gitna ng ano yan eh, ng empire. Doon niya nakalagay. So napakaganda nga ng Babylon because di ba sinabi doon na yung ano yung garden? Hanging Garden of Babylon kasama sa Seven Wonders of the World. At doon sa Babylon kasi, ang kanilang tubig doon, yung ilog nila, nandoon sa gitna, kaya napakadami nilang tubig. So ang ginawa ng mga Medo-Persian, Cyrus ba yung nauna? Pinutol nila yung tubig, kaya sila ay naging kati, doon sila dumaan. Hindi namalayan ng mga Babylonian yung kanilang ginawa. Ano? Biruin mo, doon sila dumaan sa gitna. At itong sinabi dito, itong conqueror na ito, si Belshazzar, ay bumagsak. Now, and he was compared doon sa morning star. Like again, ang sinabi ko nung linggo, sino yung morning star na sinasabi dito? Na ikino-compare ni Isaiah. Sino ang morning star?
Sino ang tala sa umaga, sa madaling araw? Venus, okay? So, si Isaiah was comparing Belshazzar, yung beauty ni Belshazzar like a morning star. But he fell. Bumagsak siya. So, hindi si Lucifer ang tinutukoy dito, si Belshazzar yan. Paano nangyari? During the time na magkaroon ng translation, inuulit ko lang kasi wala kayo eh. Nahiya ako sa inyo eh. Okay. Ang ginamit ditong salita ay hasatan. <clears throat> Okay? Ang hasatan, ang ibig sabihin ng hasatan, ito ay yung pumunta doon si, natatandaan niyo si Job, ano? Si Job. Sabi ng mga anghel, nando sa kanan, yung mga anghel na ito, itong mga hasatan na to, nando daw sa kanan ng trono ng Diyos, at sinabi nila doon sa Diyos, doon sa Job, basahin niyo yung Job, na <clears throat> ipinagmamalaki ng Diyos si Job na siya ay matapat sa kanya. Subalit ang sabi ng mga hasatan, eh matapat lang sa iyo yan kasi normal siya eh, walang problema, di ba? So ang sabi ng mga hasatan ay gusto naming subukin si Job kung hanggang saan siya at ang kanyang katapatan. Pero ang sabi ng Panginoon, pwede niyo siyang subukin, huwag niyo lamang papatayin. So, yung hasatan na ito, pwede bang makipag-usap si Satanas sa Panginoon? Hindi, di ba? Hindi siya pwede makipag-usap. So, ang hasan na ito is konseho ng mga anghel. It's a council, kawani ng mga anghel na ang trabaho ay taga-usig, persecutor. Or ibig sabihin, ano ba ang trabaho ng persecutor sa court? Anong trabaho ng persecutor sa court? Ha? Taga-akusa, anong inaakusa niya? Pinoprove niya na ikaw ay talagang may kasalanan. Di ba? Yun ang prosecutor eh. So, kinakailangan makakuha ng sapat na ebidensya ang persecutor para ikaw ay mapatunayan sa huwes na ikaw ay nagkasala. Pero kung hindi siya makakuha ng sapat na ebidensya, siya ay palalayain. Yun ang trabaho ng persecutor. So, just the same, ito yung trabaho ng mga hasatan. So, ito yung lumapit sa Diyos na kung saan yung tinutukoy ni Isaiah, no? Yung hasatan. So, ang hasatan is not Satan himself, hindi siya si Lucifer. Ang naging problema kasi, itong hasatan na ito, nung magkaroon ng translation, it was translated as Diablo sa Greek. Tama ba?
Ganyan ang pagkasulat niya. Okay, it was translated as Diablo doon sa Greek. So from Hasatan, itinranslate ito ng Diablo, ni Origen. At pagkatapos nung ito ay i-translate sa Latin, ito ay translate na Satanas. Kasi Hasatan, itinranslate ito ng Satanas sa Latin. Now, ito okay pa to eh. Itong Lucifer, itong Diablo na to, it was translated as ano eh, Lucifer. Ang ibig sabihin ng Lucifer, sino si Lucy? May Lucy tayo? Ang ibig sabihin ng Lucy or Lucis, ano ang Lucis? Liwanag. Woo! Sobrang liwanag. Patayin ang ilaw. Yung Lucis or Lucy, ang ibig sabihin niyan ay liwanag. So therefore, Lucifer was translated, itong Diablo na to, on the first translation, okay pa eh, liwanag. Pero nung i-translate na to sa Latin, ito ay Satanas, dito na nag-umpisa ang problema. Itong Satanas na ito, from fell dito sa Isaiah 14:12, ito na ngayon yung daw, sabi ditong, di ba nahulog, ito'y nagkaroon na ng ibang kahulugan, hindi na ito para kay Belshazzar, ito'y nagkaroon na ng kahulugan papunta kay Satanas. Yun yung development ng Satanas. But like what I said, wala kayong makikitang demonyo o Satanas sa Lumang Tipan. Nothing. So, hanggang sa ngayon, ito'y ginagamit at nagtataka ko, kaya ayaw ko kumuha ng masteral at saka ng doctorate or divinity dito sa Christianity. Para ano pa? Eh kung itong mga taong ito, may mga divinity na to, meron na kung ano-ano pang mga doctorate nila, and yet mali ang kanilang interpretation. So what's the use? Di ba? So hindi ko makita yung importansya because these people have divinity, may mga doctorate sila, and yet simple thing they could not understand. Walang demonyo o Satanas sa Lumang Tipan. It only happened sa Bagong Tipan. Buka ng buka na sa Bagong Tipan. Buka ng buka na sa Bagong Tipan. Saan nangyari ito? Saan? Hindi, Bagong Tipan. Sa Paraiso, walang demonyong ginamit doon. Ang ginamit doon si, yung demonyo, yung ahas doon, talagang literal na ahas na nagsasalita yun. Eh. Okay. Pero doon sa Bagong Tipan, diyan lamang lumabas si Satanas at saka ang demonyo. Diyan lang lumabas yan. Kaya nga hanggang sa ngayon, sabi ko at inaalam ko kung saan nagmula. Pero doon sa Book of Enoch, pero hindi naman nire-recognize ang Book of Enoch, yung mga watchers doon, doon sinasabi na yung mga watchers, ito yung mga lumaban sa Diyos at nag-fail. Ano? At ito yung nakipagsiping sa mga babaeng natural at nagkaroon sila ng anak ng mga higante.
Oh, yung sina Goliath, ano? Yun yung sinasabi doon sa Enoch. Pero ang Enoch kasi hindi magamit sapagkat ang Book of Enoch ay hindi itinuturing na canon. Pseudepigrapha ang tawag sa kanya. So hindi rin natin pwedeng pagbasihan yon sapagkat hindi kinukote yun. Lumabas lamang ang Book of Enoch at ginamit noong intertestamental period. So hindi kinakount ng mga, even sa mga Jewish people, hindi na kinakount yung Book of Enoch. Ang nagka-count lang dyan is yung Ethiopian Church. Yan lang ang gumagamit ng Book of Enoch. Anyway, so dumako tayo sa Panginoong Jesus. Ano? Nakita natin ang ating Panginoong Jesus ay mayroong kapangyarihan laban sa karamdaman. Di ba? Meron siyang kapangyarihan laban sa kalikasan. So, pagbalik-balik rin natin, walang sino mang tao ang merong kapangyarihan sa kamatayan, walang kapangyarihan sa karamdaman, walang sino mang tao na merong kapangyarihan laban sa kalikasan. Ngayon naman, ang ating Panginoon ay merong kapangyarihan laban sa demonyo. First appearance ng demonyo sa Bible, saan makikita? Memory lang, saan makikita? Noong ang Panginoon, after fasting for 40 days, nagugutom siya, so nandoon siya sa wilderness, sa ilang, siya ngayon ay tinukso ng, anong tumukso sa kanya? Diablo. Ito na, si Satanas na. This is the first time na lumabas yan sa kasulatan. At nakita natin dito, between the devil and Jesus Christ, meron silang interaction. Di ba? Meron silang interaction. Kung ano ang hitsura ni Satanas by the time, we have no idea. No? Wala tayong idea kung ano ang hitsura noon. Anyway, so the first time na nakita natin dito, anong ginawa ni Jesus Christ kay Satanas noong tatlong beses siyang tinukso? Anong ginawa niya? Pinagalitan ba niya? Sinuntok ba niya? Sinipa ba niya? Tinaga ba niya? Anong ginawa ni Jesus Christ? Anong ginawa niya? Yung lahat ng sinasabi ni Satanas is being counteracted by Jesus Christ by ano? Word of God. Ibig sabihin, nung siya'y tinutukso, ang ginagawa ng Panginoon ay kina-counteract nito ng salita ng Diyos. Mali, tama? Diba? Tatlong beses, tapos sinasabi niya, hindi ba sinabi ng Diyos na hindi lamang sa ano, tinapay nabubuhay ang ano na naman na ginawa mo? Meron ka na namang ginawa eh. Tatawa nanay mo eh.
Okay, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salita ng Diyos. So every time, for three times na tinukso ni Satanas ang ating Panginoon, He is always going back to the Word of God. And remember, ang kinukote niya was Old Testament. Ipinapakita lang dito that even Jesus Christ, nung siya nabubuhay, even in the flesh, He could still remember what the Bible has written in the Old Testament. Kasi kinukote niya eh. Di ba? Natatandaan nyo nung nasaan siya nung after 12 years, di ba? 13 years old, nag-bar mitzvah, pinag-aralan natin. And they are required to study the book of the law. Bawat Hudyo, kinakailangan pag-aralan yun. That is why, <coughs> when he was tempted, he was able to quote the scriptures. Sa palagay ninyo, kung kayo tuksohin ni Satanas ngayon, anong i-quote ninyo? Anong i-quote nyo? TikTok, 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 <laughs> Facebook, Facebook. Okay. So, dapat ang i-quote natin when temptations are coming, it is always pray and remember the promise of the Lord. Yung sa salita niya. Okay, do sa, ano pa, dito sa ating nasa kwaderno natin, ano pa yung kanyang kapangyarihan laban sa demonyo? Ano sabi doon? Anong page yun? Nandun kayo sa page 9. Page 9. Sabihan nyo lang ako kung time na. Page 9. Ano sabi sa page 9? Ikaw, nasaan ang sayo? Huy! Bakit nyo kinakawawa siya?
Ano po, ulit ako. Ito yata ay
Yan. Lahat kayo meron yan. Okay. Nakita natin dito yung una, yung pagtukso ni Satanas sa ilang, Mateo 4, 4, 1 to 11, tapos Matthew 1, 12 to 13. So, doon sa paliwanag, tingnan nga natin, pakibasa yung isang paliwanag doon. Basahin ng lahat. Pakibasa.
Jesus ay tinukso ni Satanas matapos ang pagkain.
Sige, hanggang matapos.
Tatlong tukso ang ipinato sa kanya. Una, gutom, gawing tinapay ang bato. Pangalawa, pride, tumalon mula sa templo. Ikatlo, kapangyarihan, yumuko kay Satanas. Ginamit ni Jesus ang salita ng Diyos, nasusulat bilang sandata. Pinakita dito na ang pinakamabisang sandata laban sa tukso ay ang salita ng Diyos at pagsunod sa kalooban ng Ama.
Hindi ko inasahan yun, ha. Hindi lang nagkaroon ng chorus, ha. <laughs> Okay. So, nakita natin dito yung una ay yung pagtukso ni Satanas sa ilang. Ikalawa, Number 2.
Pagpapalayas sa demonyo sa lalaking nasapian sa Capernaum.
Okay, yun daw lalaking nasapian doon sa Capernaum, pinalayas niya ang demonyo. Ang sabi doon, tumahimik ka at lumabas sa kanya. Mahaba. Pakibasa ng isa sa inyo yung Marcos Kabanata 1, 21 hanggang 28. Pakibasa sa Bible <clears throat> para makita natin kung ano nangyari. <clears throat> Mark 1, 21 to 28, 8 verses. Pakibasa.
Be quiet, said Jesus sternly. Come out of him. The evil spirit shook the man violently and came out of him. The people were also amazed that they asked each other, "What's this? A new teaching and with authority. He even gives orders to evil spirits and they obey him." The news about him spread quickly over the whole region of Galilee.
He even gave order to the demons and they obey.
They obey.
Nagtataka sila anong klaseng tao ito na kahit ang demonyo ay sumusunod sa kanya. Nagpapakita lamang na ang ating Panginoon is not just an ordinary person because He has the ability to command even the devil or demons. At nakita natin dito, even those people around, they reacted parang amazed sila, amazed, di ba? So, yung mga nagsasabi na si Kristo ay tao lamang, maganda siguro sapian din sila <laughs> ng demonyo tapos i-cast out yung demonyo so that they will know that there is a power even in the name of Jesus Christ. So nakita natin dito, yung lalaki ay nandoon, matagal lang sinasapian ng demonyo, at nung siya'y makita ni Jesus, inutusan ni Jesus na lumayas ang demonyo sa kanyang katawan at mga demonyo naman ay sumunod. So nakita natin dito na Jesus Christ has a power over the demons. Sabay-sabay, paliwanag.
Habang nagtuturo si Jesus sa sinagoga, isang lalaking sinapian ng demonyo ang sumigaw.
Habang
Sinaway niya ang masamang espiritu at ito'y lumabas agad. Ipinakita na hindi niya kailangang gumamit ng ritual o mahaba pang panalangin. Sapat ang kanyang salita.
Okay, sapat ang kanyang salita. Nung nilikha ang sanlibutan, ano ang ginamit?
Salita. Doon sa Juan 1:1, anong ginamit doon? Ang salita. So, nakita natin dito, very, very consistent, even from the creation and even from the dealing of Jesus Christ doon sa mga demonyo, ang ginagamit lamang niya ay ang salita. Wala nang ritual-ritual. Di ba? Nakakita na ba kayo ng nag-i-exorcise ng demonyo? Ano nakita niyo? Anong ginagawa nila? Ha? <laughs> Kung ano-anong ginagawa, di ba? Kung ano-anong ginagawa. Minsan meron pang parang ipinapakita nung manggagamot na siya ay merong power, and showing his power, what he was doing or what he is doing is to do many, many things na parang may mga cross na ginaganyan na ikaw ay kay pag O kaya may tubig na winiwisik-wisik.
May tubig.
<clears throat> Eh kung sa Panginoon nga, nakipagharap sa iyo pa, matakot pa sa iyo yan. Hindi. So, natatandaan ko ganito yon. Remember nung sabi ko sa inyo na nagkaroon ng demon possession or control doon sa amin sa Fibias, doon sa seminaryo. Nang nakahiga ngayon dito yung ano, yung kaeskwela ko, yung babae nakahiga doon sa ano. Tapos, <clears throat> biruin mo, sinabi niya ha, ito sinabi niya, na meron ika, gabi na eh, meron ika dyan eh. Akala niya eh, matatakot ako sa pag-ulo niya ng ginawa pa niyang unan yung kanyang Biblia eh. Sinabi niya ha, literally, na akala niya matatakot ako sa kanya kung inuunan daw yung Biblia. Kasi nga natatakot na yung mga tao doon sa school eh. Yung mga estudyante sa school. Kung kaya, kasi may presence talaga ng ano eh, ng control or ng possession eh. So alam na ng mga estudyante. So natatakot na rin sila. Yung iba, as an anting-anting, inuunan nila yung Biblia. Sinabi niya yon. Sinabi niya kung sino yung tao. Pinapuntahan. Good enough. Natutulog siya, nakalagay yung Bible doon sa ulo na niya. Inuuna niya. Tingnan mo ha, alam niya, out of nothing, nandoon siya, sinabi niya kung sino yung taong nag-uuna ng Bible. Sinabi niya yun, kaya pinapuntahan yun. So, nakita natin that even yung demons, yung evil spirit, has a power. Siyempre, ano sila, moving sila eh. So, alam nila lahat kung ano nangyayari. So, nakita natin dito na yung kanilang kapangyarihan, they also have power. Pero yung kanilang power is not katulad ng sa Panginoon na ang power ng Panginoon is omnipresent. Ano? Sila, they could be in one place at a time. They are not omnipresent na katulad ng Panginoon. Yung ating Panginoon kasi, ano yan eh, parang, ano yun, tawag doon? Ano yung nilalagay doon sa ano?
Yun yung unang CCTV. Yeah? Panginoon yung unang CCTV. Pero maganda yung CCTV ng Panginoon. Eh. Kita yung buong mundo. Eh. So, nakita natin dito that even itong mga to may mga power, but their power will not surpass the power of Jesus Christ. Jesus Christ, even sabihin lang niya, and the devil will follow. Even tayo, when we say the name of Jesus Christ, ganyan ka-powerful ang pangalan ng Panginoon. Ganyan ka-powerful. There's power in the blood of okay. Oh. So, ganun yan, ano? So, even tayo, halimbawa, kapag nakakaramdam kayo, no? Talagang maramdaman nyo yan eh. Later on, pag-aralan natin ng mga angel. Marami akong kwento dyan. Pero sometimes, you will feel an eerie feelings, parang tumatayo yung balahibo mo na out of nothing, biglang-bigla na lang natatayo yung balahibo. Hey, compadre, long time no see. Ha? Como estamos, senor? So, maminsan ay maparamdaman mo na naglalakad ka, biglang-bigla na lang na tatayo yung balahibo. Yung naranasan niyo ba yon? Naranasan niyo yon? Na naglalakad kayo, biglang-bigla na lamang na, biglang-biglang.